Isang napakasarap na buhay, mga kadungganon. Kamusta po kayong lahat? Ricky po ng N W T F Client Services Department. Muling nagbabalik para sa panibagong episode ng Kusina ni Dungganon. Ngayong araw, tayo ay gagawa ng arroz ala Cubana. Handa na po ba kayo? Kung oo, patuloy lang po kayong manood.
Sa isang kawali, maglagay ng kaunting mantika. At kapag mainit na, igisa ang ating onion at garlic. Kapag nag-medyo golden brown na ito, ay ilagay na natin ang ating isang kilo na pork at haluin ito hanggang sa manuot ang ating onion at garlic. Pagkatapos ay takpan ito hanggang sa kumulo. Once na kumulo na, ay atin nang buksan at haluin ng bahagya. Ilagay natin ang ating bay leaves o dahon ng laurel at haluin ulit. Pagkatapos, ilagay ang asin at pepper, haluin ng bahagya at ilagay ang four tablespoons soy sauce at pati na rin ang tomato sauce. Haluin ng mabuti gaya ng makikita natin sa video. Takpan natin ulit. Kapag medyo malabnaw pa, pwede natin itong dagdagan ng tomato sauce. Pero kung okay na, ay wag na po nating dagdagan ng tomato sauce. Ilagay ang carrots, lagyan natin ito ng konting tubig para hindi masyadong dry. Idagdag na rin natin ang patatas at haluin muli. Isunod na din natin ang mga green peas at red bell pepper. Haluin ito ng mabuti, tikman natin ito kung okay na ang lasa. Pero kung hindi pa, pwede nyo itong dagdagan ng konting asin or pepper. Para hindi masyadong nakakaumay ang ating arroz ala Cubana, gagawa tayo ng side dish. Magprito tayo ng saging na saba. Balatan natin ang ating saging na saba at hiwain natin ito at prituhin.
Magluto din tayo ng sunny side up egg. Pero syempre, mas masarap ang ating arroz ala Cubana pag may kapares itong kanin.
At ito na po ang ating arroz ala Cubana. Tara na at tikman na natin. Sakto lang ang lasa at masarap. Mga minamahal naming miyembro, maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta sa ating N W T F Client Services Department YouTube channel. Paalam!